Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report. Nito lamang Lunes, Abril labing-lima, nang bumulaga sa Philippine National Police ang tinatayang isa punto walong toneladang high-grade shabu sa bayan ng Alitagtag, Batangas. Aabot sa thirteen point three billion pesos ang halaga ng nasabing iligal na droga na nasabat sa isang police checkpoint sa barangay Pinagkurusan dakong alas otso ng umaga. Isinakay ang mga iligal na droga sa isang van na minamaneho ng sospek na si Aljon Michael Zarate na agad inaresto ng Alitagtag Municipal Police sa pangunguna ng hepe nitong si Captain Luis De Luna. Ito na sa ngayon ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pinakamalaking bulto at halaga ng shabu na nasabat ng mga otoridad. Agad ding ipinagmalaki ni Pangulong Marcos na walang bahid ng karahasan o nagbuwis ng buhay nang maharang ang pinakamalaking shipment ng illegal drugs sa bansa.
That this is the biggest shipment of shabu na nahuli natin. But not one person died. Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan. Basta't inoperate natin ng dahan-dahan, yun naman dapat ang approach. Para sa akin, yun dapat ang approach sa drug war. Na ang pinaka-importante is matigil natin ang uh, pag-ship ng mga, ng mga uh, drugs dito sa pagpasok sa Pilipinas. Pero
Inaalam pa niya ng P N P at ng Philippine Drug Enforcement Agency kung saang bansa nagmula ang mga illegal na droga at kung sino ang mga posibleng nasa likod ng tangkang pagpupuslit nito sa bansa.
I would like also to point out that this is the biggest shipment of shabu na nahuli natin. But not one person died. Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan. Basta't inoperate natin ng dahan-dahan, yun naman dapat ang approach. Para sa akin, yun dapat ang approach sa drug war. Na ang pinaka-importante is matigil natin ang uh, pag-ship ng mga, ng mga uh, drugs dito sa pagpasok sa Pilipinas.
Hindi naman maiwasang ikumpara ng ilang mambabatas ang war on drugs ng kasalukuyang administrasyon sa kampanya kontra iligal na droga ng Duterte administration. Kabilang sa mga unang pumuna sa anti-illegal drugs campaign ng Marcos administration si Senator Ronald Bato de la Rosa na isa sa mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Magugunitang inihayag ni Senator De La Rosa na hindi kasing tindi ng war on drugs ng Duterte administration ang kasalukuyang kampanya kontra iligal na droga. May pagdududa rin ang mambabatas sa pagkakasabat sa sinasabing pinakamalaking bulto at halaga ng shabu sa Batangas. Kabilang sa ipinagtataka ng senador ay paano naisakay o napagkasya sa isang van ang aabot sa mahigit isa punto apat na toneladang iligal na droga.
Ah, siguro nga ito yung siguro pinaka-biggest, no, kung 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 fine, kung talagang confirm yun na uh, two two tons, no? Two tons of shabu more or less.
More or less po, two tons. Opo.
Oh. Pero yun nga, yung <clears throat> yung van na yun, ang question is, kaya ba magkarga ng two tons yun, yung isang van na yun, di ba?
Mm. Mm. Okey.
So sige lang, hintayin lang natin yung kwan, hintayin natin yung
<chuckles>
Sa kabila nito, nilinaw ni Senator De La Rosa na dapat munang makumpleto ng Philippine Drug Enforcement Agency ang pagsusuri at evaluation nito sa malaking bulto ng droga.
pag shabu ay talagang intended yan for uh, Philippine use, Philippine distribution.
Opo. Mhm.
Uh, yung ginagawang transshipment point lang Pilipinas ay kapag yung mga cocaine and other uh, types of uh, drugs, yun ay ginagawang transshipment ng Pilipinas, la, yung kagaya ng cocaine na nasabat, no, na nakalagay sa uh, refrigerated van ng uh, ano, nung uh, yun ay hindi talaga intended sa Pilipinas.
Hmm. Opo. Mm. Mm. Mm.
Pero pag shabu, Pilipinas kasi is uh, one of the biggest uh, consumer of shabu, di ba?
Opo. Mhm. Mhm.
Dalawang araw naman matapos ang pagkakasabat sa mga iligal na droga, kumambyo ang mga otoridad sa halaga ng naharang na kontrabando. Nilinaw ng P D E A na aabot lamang sa one point four tons katumbas ng nine point six billion pesos ang halaga ng kontrabando sa halip na one point eight tons o thirteen point three billion pesos. Ipinaliwanag ng P D E A na ang naunang halaga ay estimate o tansya lamang batay sa kanilang obserbasyon at hindi aktwal. Lumabas naman sa pagsasaliksik ng SIYASAT team na ang mga nasabat noong Lunes sa Alitagtag, Batangas ang ikalawang pinakamalaking bulto at halaga ng droga na nasa kote ng mga otoridad sa kasaysayan ng bansa. Marso labing-apat noong twenty twenty-two nang makasabat naman ng Quezon Provincial Police ng eleven billion pesos na halaga ng shabu na mula sa tatlong van sa isang checkpoint sa Infanta na ikinukonsiderang pinakamalaking drug haul sa kasaysayan. Sampu katao ang naaresto, kabilang ang mga drivers ng mga van nang harangin sila ng pulisya, mga sundalo at operatiba ng National Bureau of Investigation sa Barangay Comon. Ang nasabing operasyon ay isinagawa batay sa natanggap na tip ng mga otoridad at naganap sa ilalim ng madugong drug war ng Duterte administration. Pero wala rin namang namatay. Para naman sa SIYASAT team, malaki o maliit man ang halaga ng nasabat na droga, isa sa pinakamahalagang katanungan ay kung tuluyan na bang nalansag ang illegal drugs trade sa bansa. Hindi lamang din natatapos sa drug bust ang kampanya ng kahit anong administrasyon kontra droga, bagkus ay dapat ding imbestigahan at papanagutin sa batas ang sinumang sangkot dito, maging politiko man o nasa serbisyo. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our D W I Z digital channel, D W I Z News website, Facebook, YouTube, and D W I Z X account. Ang tama ang dapat ikalat sa Siyasat. D W I Z Investigative Report.